Hello mga ka-nice day! Ang gagawin natin ay sasamahan nyo ako na magtuklas ng mga bulaklak sa bundok. Katulad na lamang ng mga camouflage na bulaklak at iba pa na makikita sa loob ng kagubatan. Okay guys, titingnan natin yung bundok na pupuntahan natin. Samahan niyo ako. Let's go! Dito na tayo. So magdadaan tayo ng unang ilog. Oh, salamat. Ang putik pala mga ka-nice day. I hope na nice day ang araw na ito. Ito na guys yung unang ilog na dadaanan natin. Oh, lamig. So, mga ka-nice day ang mga kasama ko ngayong umaga. Sila yung mga tour guide ko. Madulas.
Ano lang?
Okay, mga ka-nice day, makikita nyo ngayon yung mga fern. Isang klaseng fern.
Uroy, may malan mo yung
Yung mga putik mga ka-nice day. Kasi umulan kagabi. So, hindi pa tayo nangangalahati. Pero ay, pagod na pagod na ako. Pero joke lang. Nabali talaga siya, no? Sa bagyo.
Ano?
Ay. Ang daming nabali na sanga. Ano yan sa bagyo?
Pinuling yan.
Wow, may bahay. Kanino yan bahay?
Diyan sa baba.
Oo. Mga ka-nice day. May bagyo pa po ngayon. Ano mapapanid ako? Ang lakas. Guys. Mga ka-nice day, papasok na po tayo sa loob ng kagubatan. Yan, madaming bato.
Let's go. Nag-crack ka ito.
May bagyo pa ngayon. Ano?
Nag-crack.
Saan?
Pupunta yun doon, no?
Ay, oo, nag-crack siya, oh.
Hanggang doon yung sa Bacolod.
Ano yan, bago lang?
Oo.
Nung nagbagyo lang?
Yung bagyo na ano, yung last na bagyo.
Ah, so may makita tayong crack mga ka-nice day. Yung recent lang na bagyo. Malawak po siya na bitak. Hanggang sa dulo po yan. Pa daw tayo nakakalahati. So guys, makikita nyo doon yung bulaklak na rare. At iba pa. Masyadong madulas na dito mga ka-nice day, so ingat ako. May mga tubig yung bato, madulas siya. So napag-iwanan na po ako.
Aroy! Walang katapusan ata ito na bato. Baka naman, antayin nyo ako. Mga tour guide ko guys. Puro sapa dito. Grabe. Parang gusto ko na lang maligo. Okay, magta-turn po tayo. Turn tayo. Aray. Na po tayo sa mga maraming puno na wala ng daanan. Ito na.
Para ng mga bato.
Sana all.
Ano galing pagpito?
Ito na guys, papasok na tayo. Wala nang daanan dito. So, napag-iiwanan na po tayo. Kaya bilisan natin. Uy, may signal. Tatanggap ako ng message ah. Walang alimatok dito?
Wala. Baba pa lang.
Oh.
Baba pa lang.
Thanks God. Ay, ay. Ay, ay. Yung tayo ko mga ka-nice day.
Yan.
Buhay ka ba? Buhay ka ba?
Mga bo. Ugot na buwan ni gamit.
Hindi ang ida ko gamit ng basa.
Oh no! Gamitan ron.
Yeah, yeah, yeah.
Hindi kumati.
Ano? Yung pa ako. Okay, tuloy-tuloy tayo mga ka-nice day. Parang naiiwanan na talaga ako. Bilisan natin bago tayo maligaw.
Ito na mga ka-nice day, nakita ko na ang mga tamang daan. Yun, ayun na sila. Kailangan natin bilisan.
Aray, naisip sa akin pa. Nagdana siya. Dughan.
Oh no.
Bukod sa itsura.
Okay mga ka-nice day. Medyo malapit na daw tayo. Wait lang. Malapit na akong sumuko pala.
Ato, may ko, ikot lang kami.
Pero na?
Sana walang ahas.
Kaya ako naman ko.
Boleh, boleh, boleh.
Yes.
Ay.
Ano, wala akong tumuko.
Oh.
Sige.
Oh.
Ano,
Plants, plants, plants. Mga ka-nice day, paano ako dadaan? Papasok na po ako dito sa mga mas maraming mga tinik na mga plants. Paano kaya ako makakaalis dito? Aray! Uy!
Ay, may ito. Ito niya.
Okay, gola na tayo mga ka-nice day. Usad-usad din. Napag-iiwan na tayo. Naiiwanan na ako mga ka-nice day. Parang ako lang talaga ang lampa dito. Okay. Success! Aray! Aray! Ano kaya ito? Aray! Nice day. Ewan ko ba kung daan pa ba ito? Mga ka-nice day, parang ang pangit ko na. Ay. Aray.
Malabo, lista, malabo mo.
Aray.
Malabo, lista, malabo mo.
Mga ka-nice day, dapat din na lang pala ako sumama. Ganito pala yun.
Ito, ganda oh. Ito paghihirap at ginhawa.
Ano?
Parang bad day ngayon, guys.
Mataas.
Aray! Aray! Natusok ako.
Aray.
Ayun na, ito. Ayan o, yung kahoy.
Aray.
Dito, dito.
Ah, dito ako dadaan?
Diyan ang yung ano, bulaklak oh. Ito nakakapit sa kahoy.
Ah, oo.
Ayan o.
Oh, mababa lang.
Sige. Kami.
Okay.
Yes,
Paano yan?
Ah, ganun. Mati kita may.
Aray.
Pag-uwi ako.
Natusok ako.
Sige.
Aray.
Hey, what happened?
Aray.
Hanggang hangad-hangad na lang tayo.
Papasok na tayo mga ka-nice day.
Oh,
It's so nice to be happy. Susundan natin. Susundan natin.
Maganda talaga yung malalaki na.
Mga ka-nice day. Kaya natin ito mga ka-nice day. Ano to? Ah, ano yan? Mga ka-nice day. Kung alam ko lang na ganito pala yung daanan, sana hindi na lang pala ako sumama. Okay. So, ipapakita ko na lang yung mga nakita kong mga plants dito. Para worth it naman. Parang monstera siya. Sabi mo ganyan, sa mukha mong yan. <laughs> Sa pinagdaanan natin. Matapos ang lahat, ganito na ang mukha ko. Parang dinaanan ako ng bagyo doon sa loob. Makatibes. Okay, mga ka-nice day. Ngayon nakalabas na kami ng kagubatan. Hindi na ako nakapag-video kasi sobrang hirap talaga ng dinaanan namin. So ngayon ay magpapahinga muna kami. Ang susunod na naman namin na hahanapin ay yung camouflage. Nice day eh. Tutuloy na po tayo sa taas. <laughs> Yeah! Another chapter na naman to mga ka-nice day. So, kaya natin to. Pataas na tayo mga ka-nice day. Hindi pa tayo nangangalahati. Nice day, para napapag-iwan na naman tayo. Kaya Bilisan natin. Oh! Guys, sana kayo guys? Hoy! Paano ako? Hoy, wait! Ito na naman talaga. Dadaan na naman tayo sa mga batuhan na mga pupuputik. Bilisan natin. Mga ka-nice day. Kaya pa ba natin ituloy? Sige, ituloy natin. Dito na naman tayo. Go, go, go lang! Ha? Naiwan na tayo mga ka-nice day. Kailangan maabutan ko sila. Oh. Naghugas muna sila ng mga paa dahil uhaw na uhaw na rin. Kakauhaw, parang gusto ko na rin uminom. Pero mamaya na, titiisin ko muna. Nakakapagod talaga mga ka-nice day. Isa pa ako nakalimutan ko magbitbit ng tubig. Grabing layo. Oh. So guys, inom muna tayo ng water. Malinis naman siguro ito kasi galing naman ng bundok. Okay, okay. Nakapag-charge na ako mga ka-nice day. So ngayon, pupunta na po tayo sa camouflage plant. Go, go, go! Ito na mga ka-nice day. Yung iba nandoon na, tayo na naman ang naiwan. Oh! Oh, grabe ang presko dito. Ang lamig. Grabe. Kailangan bilisan ko mga ka-nice day dahil napapag-iwan na ako. Oh, takbo. Okay mga ka-nice day, papasok na po tayo kung saan makita ang camouflage na sinasabi nila. Sana kaya pa ng baga ko. Ito, Gian.
Meron na.
May alimatok dito?
Meron na.
Hala, tudas tayo niyan. Dito lang maghanap-hanap.
Dito.
Ah, sige.
Nice day, dito na po tayo. Dito daw nakikita yung camouflage na sinasabi nila. So, tulungan niyo ako maghanap dito na place. Dito lang daw siya makita. Okay, mga ka-nice day, nakita ko na po yung sinasabi nila camouflage. So, makikita niyo na guys. Are you excited? Yes! Ito na.
Pagkapag-isip dahon na.
Nakita ko na siya.
Oo. Nagkadlaw nga ni kanina. Naggulag pa nga itong dahon.
Ito na siya.
Nagkadlaw eh.
Di ba maganda siya, mga ka-nice day? Parang yung uniform talaga siya ng sundalo, kaya tinawag namin siyang camouflage. Ang ganda niya, no? Isa din siyang vines. Siya, mga ka-nice day. Yan. Nice day, maghahanap pa tayo ng camouflage na isa pa. Tignan natin kung marami pa talaga ditong nakatanim na ganito. Tara, let's go! Yun, may nakita na naman tayo. Isang camouflage. Yan. Ang ganda niya. So, bababa pa tayo. Danda lang kasi para dumami ka. Andun na yung mga kasama ko sa baba. So, bababa tayo. Ay, ay, loko. Ay, loko talaga. Madulas. Grabe. Napag-iiwanan na po tayo nila. Kaya, konting bilis natin. Tingnan nyo guys, maraming mga ano dito. Puno na mga matatagal na. So, parang pwede na siyang ilagay sa soil para tumaba yung ating mga plants. Yung mga sinaunang kahoy sa buong mundo. Hindi pala, dito lang siguro. Yan. Parang ako lang talaga dito ang lampa. Andun na sila sa taas, ako dito pa rin. Usad-usad din, uy. Ito, may nakita na naman akong camouflage. Konti lang yung mga dot-dot niya sa kanyang dahon. Camouflage. Malaman ang desisyon ko kung sasama ba ako sa kanila or hindi. Kasi baka bumaba na naman sila at pumunta dito, di. Bababa na naman ako tapos sasama na naman sa kanila. Parang umikot-ikot lang. Okay, mga ka-nice day, uwi na po tayo dahil may bagyo. Baka matumbahan po tayo dito ng mga puno. Nice day, mag-iibang landas tayo. Gagawa tayo ng sarili nating daan. <laughs> Ako lang ang nakakaalam yun. Akala naman nila hindi ko alam. Alam ko. Siyempre, ako pa. Gora na tayo. Gora na tayo.
Okay, check ko muna kung may alimato. Wala. Punta tayo sa taas mga ka-nice day. Paano ako makababa? Aray! Ano na? Aray, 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 aray. Muntik na ako dun ah. Nakalabas din tayo sa kagubatan. Parang ayaw ko na umulit. Okay mga ka-nice day. Pauwi na tayo. Nakalabas na tayo sa kagubatan. Okay, di naman ako naligaw. Success.
A few moments later.
Okay guys. Parang naligaw ako guys. Nandoon na sila. Ako lang ata dito ang naiwan. Ito nga ba ang sinasabi ko? Wala na sila guys. Iba na ang dinaanan ko. Wala namang ilog doon banda eh. Sa dinaanan ko na ganito. Paano ako makakalabas nito? Bahala na. Mga kamay, nice day. Wala naman na dinaanan kong ganito. Napansin ko doon sa video. So, saan ako dumaan? Hindi ko na alam. Mga ka-nice day. Iniwan na po ako ng mga tour guide ko. Kasi nga, sobrang bagal ko daw. Ayan. Pasaan-saan na lang ako. Aray! Aray! Me! Hoy! Mga ka-nice day, ito ba ang dadaanan ko? Ito. Isip ko'y litong-lito. Litong-lito. Okay, dinediretso ko lang po ito. Daan, pero hindi ako sure kung ito ba ang daanan. Nagmamagaling kasi ako kanina eh. Akala mo, alam mo na, yun pala, hindi na. Asa na? Sana mga ka-nice day, ito na po ang dinadaanan ko. Me! Me! Mapakita naman pala kayo yun eh. Mapakita naman pala kayo eh. Sana hindi na lang pala ako sumama eh. Wala, may tao dun. Baka niligaw na ako nung ano, baka may aswang dito, lagot.
Okay, mga ka-nice day. Dinidiretso-diretso ko lang po itong dinadaanan ko. Mga ka-nice day, parang bad day na ako ngayon. Gulong-gulo ng isip ko, pati ang buhok ko, gulong-gulo na. Pero thanks God, diniretso ko lang yung daan. So mali naman talaga yung dinaanan ko. Yung dinaanan ko is ang daming pasikot-sikot. Kaya pala napapansin ko kanina, parang ang tagal-tagal umusad yung lakad ko. Saka napapansin ko, ba't parang wala ng tao? Yun pala, ako lang pala ang nagligaw ng landas sa sarili ko. Okay mga ka-nice day, ito pala ang daan na dinaanan namin kanina. Yan pala yung daanan mga ka-nice day.
Oh no!
Tapos dito po ako dumaan. O diba, ang layo. Pauwi na tayo.